Guys, and today's video magtotoka-boka tayo kasi nakalimutan ko. So mag-electric fan ako. Yeah. Sasara ko yung ano dito para walang marinig. Okay. Kasi para hindi ako mapawisan. Punta ako sa bahay nila. Igagawa mo muna natin yung restaurant. Please. No. Nandiyan na ba, guys? Okay, sorry. Kasi nakalimutan ko. Ibubura ko muna lahat ng ganito. Pictures. Tsaka ng logo. Ito. Huwag natin ibura yung ano. Yan lang. So, ano natin yung restaurant. So, ganito. Kasi restaurant, di ba? Restaurant yung mga ganito. Maniwala kayo. Kasi ganito talaga yung restaurants. Oh my God! Namali ako, guys. Kahit anong wall na lang basta maganda. Magpili tayo. Pangit na itong wall. Gusto ko ng iba. Ano kaya? Gusto ko na ito. Maganda to eh. Okay, gagawin natin siyang may mga parang... Eh! Wait lang, <laughs> guys. Aano ako eh. Mag-aano ako ng restaurant na. Mag-aano na ako decorate. Yan, so okay. Okay. Maglagay tayo ng parang yung nasa labas. Yung ganito. So, tingnan natin kung saan siya. Oh my God. Wait, wait. Ow! Ow!
Ito yung nagtitinda ng kahit anong pagkain, basta masarap. Tsaka pwede naman sila umupo dito. Oh my God! Bro! Bro, paano yan? Bro, may scam to. Bakit ko to ibubura tig-iisa? I'm gonna beat in here. Ah, mama. Help me. Last trick. Ah. Wait, wait. Ang weird naman yun. Oh, bro! Na naman! May scam na to. Tagalog. Scam na Tagalog tong Pokeball. You're laggy. Oh! Bro, bakit to gala to nagsascam? Paano ba yun? Paano kaya? Ano ya? Bro! Binabasura ka mo lahat. Ano ba nagawa yun? Bubura ko sila tig-isa. Ay, tigda dalawa. Ang weird nyo na. Bakit kaya? No, bro! Nag-start na ako eh. Bro, lahat na lang. Nabubura. Bro! Wait lang. Wait. Yo! Gaganto ko na lang siya. Yan. Ginaganto ko lang kasi. Bro, ang weird. Ano kaya yun? Ano tawag dun? Mamaya isa. Yan. Maglalagay ako.
Maglalagay ako ng tinda ng ice cream kasi gusto ata nila ng ice cream. Like, huh? Barbecues, like it. No! Dito. Maglalagay ako ng chimney. Like, ganyan. Ganyan. Nagtitinda ng mga juice. Dapat yung mga gawa na juice. Ay, hindi! Pagkain, pag nagugutom sila sa labas. Maghahanap muna ako. Kasi malapit na tagal ako malubat. 42! May cake. May cake. Bilisan ko na lang. Mga painting. Mga pink to lahat eh. Ilalagay ko na sila lahat. Ito yung cakes. Mga buksan ko to, tsaka sabi, may letters. Maglalagay ako ng ano, upuan para makakain sila. Ito pala yung ano. Wait. Ibang ano na lang, kasi ang pangit. Scammer tong Toca Boca. Maglalagay ako ng upuan para makaupo sila kung saan saan. Bawal ka mo yun. Ang weird niyo. Pwede din sila umupo.
So, hindi pa ako nakatry na may upuan dito talaga. No! Kala ko, chika! Win! Are you a scammer? No! Gabi na tagalan ko, guys. Hindi ako Alam niyo yun na song, guys? Ah, basta yung ganyan. Comment down below na lang kung na ano nyo, na alam. Pwede yung kids dito. Pwede naman yung kids dito pag gabi na. Meow, meow. Meow, meow, meow. Tsaka may mga ilaw. Tsaka may ilaw para dito sa kids. Para hindi sila matakot. May ganyan. At for kids. Pwede sila mag-ano sa mama nila kung gutom sila. Mga gusto nila. Kahit ano yung gusto nila. Bro, you're a scammer. Tsaka mga lights. Yan. Tsaka, pag ano gusto nila kumain, bibili lang sila. Guys, sorry. Guys, tatanggal ko muna tong charger kasi baka malobat. Hindi na maingat. What? No way. I'm not showing this to Mama. Okay. Mamaya na lang, guys. Bukas na lang. Magpa-part 2 na ako pag ano, pag okay na yung percent ko. Bye-bye. Please like.